Usong-uso na talaga ang mga vintage cake. Kahit sa bento cake ay hindi magpapahuli.
Nasa
Sa bento box pa yan, pero yakang-yaka pa rin yung design. Hi Sisi!
sign.
Vintage bento cake tayo for today's video. Para ma-achieve yung color ng vintage cake na to, gumamit lang ako ng pink food color at hinaluan ko lang ng konting brown food color.
Para
Kaya hindi sobrang bright yung pagka-pink niya, kundi may pagka-old tignan. And madalas sa paggawa ng vintage cake, gamit na gamit talaga ang star tip. Maraming klase ang star tip, pero madalas na ginagamit ay yung marami ang ngipin. And sumunod naman na gamit na gamit sa paggawa ng vintage cake ay ang leaves piping tip.
10, tip,
Pero kung gusto nyong gumawa ng ruffles, ang gamitin yung leaves piping tip ay yung number 67. And dahil itong cake ay bento cake lang, kaya hindi na natin nilagyan ng design yung pinakailalim.
10,
Dahil tatama din yan sa bento box once tinransfer na natin.
dahil
Bali, nagsulat na nga ako ng dedication dito and ang gamit kong pangsulat dyan ay buttercream.
10,
Mas preferred kong gamitin ng buttercream kasi mas matagal siyang mag-bleed.
cream,
And kapag na-chill siya na matagal sa ref, tumitigas siya.
and
In a way na mas nagiging sharp tignan yung details or yung dedication.
in Muntik
Hindi ko na nga malimutan maglagay ng black ribbon dyan. Buti na lang bigla ako naalala na nag-request pala nun si Ma'am.
dyan,
Mukha nga lang may kalakihan yung ribbon dito since bento cake yung pinaglagyan natin.
ma'am,
Pero ito na talaga yung pinakamanipis na ribbon na available.
10,
And finally, ito na ang finished product.
ball.
At kung nagustuhan nyo nga yung bento cake na to, parate na lang 1 to 10. Thank you so much for watching. Babush!